Efeso 6, 1 hanggang 3 Mga anak, magsitalima kayo sa inyong mga magulang sa Panginoon, sapagkat ito'y matuwid.
Phoebe! Oh, gawin na natin yung homework mo.
Eh, sige po, nanay.
Okay, sige. Sabi ni teacher yung homework mo ngayon sa MAPE, di ba anak?
Opo, ito yung mga
Okay. Ah, notebook mo yan. Oh, sige. Patungkol sa dynamics yung pag-aaralan ninyo ngayon, ito yung homework mo. Kailangan matapos ito mamaya, ha?
Ah, sige po.
Okay.
Tapusin ko na po.
Okay, sige. Eto, lalagay natin sa table mo. Ha?
Sige po, nanay.
Okay.
Igalang mo ang iyong ama at ina na siyang unang utos na may pangako. Hi, nanay!
Oh, hi, Phoebe! Kumusta yung pag-aaral mo?
Okay lang po. Awat tulong ng Diyos, mataas po yung score ko.
Ang galing naman! Salamat sa Diyos. Ngayon, anak, yung food mo nandun na sa may table natin. Kain ka na muna ng lunch mo, ha?
Sige po, I love you.
I love you!
Upang yumaong kang mabuti at ikaw ay mabuhay na malawon sa lupa. Nanay, pagod po ba ako?
Oo, anak. Nag-alaga kasi ang nanay mo kay Aki eh.
Sige, ito po ng tubig.
Ay, wow! Apakasweet naman ng anak ko. Salamat sa Diyos, anak.
You're welcome po. I love you.
I love you.